Good morning mga farmers. Ito na po yung ating update po sa ating tanim po na mais po na DeKalb tsaka Corn World, ano. So after fourteen days, ganito po na siya kalalaki. So yung fourteen days na to, pwede na siyang abunuhin, ano, ng urea. Ngayon yung kasamahan po natin dito, wala, hindi pa na siya nag-spray ng pang ano, pangdamo. So dinalhan na po natin ng ano, ng pang-spray po niya para sa gano'n na pag in-spray po ito ay mamatay yung damo at lalabas yung mga mais. Makita nyo dito ng mga farmers, oh. Sa banda rito, makita mo talaga yung kanya, yung dami po ng, ayan, mga damo po niya. So sari-sari pong damo po yan. So dito po sa kwan, itong street niya pong ito, yan, puro mais po yan mga farmers. So ito kailangan na may sprayan, tapos sabunuhin ng urea. So pag abono po dito, ang ginagawa man namin mga farmers ay yung bawat ano po, bawat puno po. So ito may uod pa, oh, mga farmers. Ulan-ulan, tag-ulan po kasi ngayon. Uh, hindi maiwasan po yan. So doon po naman sa pag-spray namin mga farmers, ano, hinahaluan po namin ng ano, ng pampabilis po na lumaki. Uh, yung growth po niya. So yun, hinahaluan po namin para sa ganun po ay mamatay po yung damo, yun pong mais ang mabuhay. So mas makita nyo po, ganito na po siya kalaki, fourteen days. At yung technique po dito sa bulubundukin na maisan na ganito ay kailangan mo talaga na mag-spray. Mga siguro tatlong beses, no, hanggang sa maani po siya para malinis po, no. Hindi po mahirapan yung uh, pag-ani ng mais. So ito naghalo pong DeKalb tsaka Corn World, no, na variety. Yan, may hindi nyo po maki, hindi pa makita masyadong makapal kapag ganito po na fourteen days kasi malilit pa po siya. Pero pag uh, naabonaan mo to, kakapal po siya mga farmers. Uh, sabay timing po ng ulan. So dito po ngayon maulan, makita nyo naman po yung mga daanan po ng tubig. Diyan pa rin po mapasok. So ito po ay dalawang hektarya po mga farmers, ano. Ay kulang-kulang kasi Uh, may sobra po sa binhi po natin eh. And yung ginamit ko dito po na ano, na variety na binibili po natin po ano. Hindi po natin ano yan. Uh, wala pong nag-ano po sa atin dito. Nag-exam sample po ng ano, ng pangdamo. Hindi binibili po natin. So nabili ko po ngayon ay triple eight na uh, glyphosate po no, pang spray po dito. So ang kasya po dito na four liters na pangdamo po ay sa kulang-kulang na dalawang hektarya ay dalawa, uh, dalawang ano, tigpo four liters. Dalawang galon. Para po may spray po lahat po nito. Yan. Yan si G C Boy. So ayan mga farmers, yan na po update po natin sa ating mais po ngayon. Uh, fourteen days. fourteen to twenty days, pwede na po siyang abunuhin. So, maraming salamat.